Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin.
Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin.
<laughs> For today's episode ay papunta po tayo sa barangay. Eh, sa barangay hall, I mean. Doon po sa ano na yon, sa place na yun, doon po ginaganap ang event. Ano bang event daw ngayon? Anoling.
Anoling Got Talent.
Yes. Ang pangalan po ng barangay natin ay Anoling. Kaya Anoling's Got Talent.
Talent.
At sasaksihan nga natin ang mga nagagalingang <laughs>
Mga anoling yan.
mga talento ng mga barangay Anoling. Parang deserve kong sumali doon kasi marami akong hidden talent.
Tama. Hidden na lang. Hidden mo na lang.
<laughs> Kaya nakatago lang eh.
<laughs>
Huwag na nating ilabas. So tingnan natin kung nagsisimula na dahil sabi ni Kuya Becca ay 7:30.
Tapos si Kuya Vega rin pala ang mag-host for tonight.
Mag-8 na. Yes, as always. Ilang taon na niyang ginagawa yon. Let's go!
Let's go.
Kasama ko si Papa D. Madilim na.
Oh, napakasigla ng peryahan.
Kawawa naman yung ano, bingo. Wala man lang nagbingo kahit isa. Ayan. Dapat pala nag-angkat tayo sa ano eh. Sa Divisoria ng mga ano, yung mga kalapate, mga sisiw na may kulay. Tapos may meron. Napakarami pong nakaparadang motor.
Ng ating barangay. Na ating ipinagdidiwang ang kapiyastahan ay pumain, posisyon, kasama po natin ang ating patron.
Meron din dito mga hamster.
At ililibot po natin sa buong barangay Anoling. Sa kabila noon, inabot kami ng malakas na ulan. Pero hindi po yung tinigilan, hindi po kami sumilong. Ibig sabihin, hindi yung kinakailangan kapiyastahan.
Two pills, Zumba, Tugas. Yeah!
Baka may amats pa to, ha? Susundan po ito ng Zumba Loob Group. Mag-ready na po kayo. Ayan. So once again, ang ating pong unang kalahok ay ang Libis 2 Pills.
Nandito nga po tayo ngayon sa Barangay Hall at ito po ay dalawang contest, Got Talent saka Zumba. Ang host po ay si Kuya Becca.
Hanggang 10%. Ayan. So ito na po mga kabarangay, mga kaibigan. Huwag na po natin tanggalin pa at patagalin pa. The stage is yours. Put your hands together for Zumba Loob Group. Palakpakan po natin. Bungko Retro 80s Vibes!
Talaga isang patunay na ating mga monkey, hindi palaos, mga mahusay at mga galing pa, ano? So ladies and gentlemen, without further ado, bigyan po natin isang lakas na palakpakan ang ating huling kalahok. We have Pulang Lupa Zumba Group Company. Palakpakan po natin. Saan masasaksihan natin ang kanilang iba't ibang talento. Huwag na po natin patagalin, tawagin po natin ang ating unang kalahok. So, may I call on our first contestant, Dulo, Batang Dancers. Palakpakan po natin. Yan.
Charis, oo. Anong gagawin mo ngayong gabi? Ano yung talent na gagawin mo at ibabahagi sa ating mga manonood?
Binuo ko lang yung kay Baron to kasi isisend ko sa GC.
Ha? Alam mo, natutuwa ako sa iyo, Alana, namumuti ka. Oo. Huwag ka masyadong magpainit, ha? Baka ikaw ay mangitim. Ano ang iyong kakantahin? All I want ni Model. All I want? Mali. Dapat, all I want for Christmas is you. <laughs> Okay. So, huwag na po natin patagalin pa. Ayan. Palakpakan po natin ang ating, wait lang, medyo malakas baka hindi ka marinig ng ating mga hurado. Ayan, medyo pahulawin lang natin ng konti ang ulan. I can see your face once more. I can tell you the man I'm sure. Mga bata. Oo. Ganyan-ganyan ako nung bata ako, pero hindi ganyan yung kulay. Okay, kapanapanabik kayo, huwag na po natin patagalin, palakpakan po natin once again, Fire Dancers Libis! Sa ating mga kabarangay at sa bawat isang narito.
Kakanta po.
Ay! Diyos ko, akala ko magsusumba ka. Kakanta pala. Joke lang.
Hindi ako marunong sumayaw.
<laughs> Ano po yung kakantahin nyo?
Saan darating ang umaga?
Saan darating ang ano?
Saan darating ang umaga?
Kay Lani?
Opo.
Oo, medyo mahirap yan. Kaya na po mga kaibigan, mga kabarangay, huwag na po natin patagalin pa. Bigyan po natin isang malakas na palakpakan on the stage. We have Mac Hasmi Sanchez. Palakpakan po natin.
Tayo sa ating buhay.
Sa ay, hindi pa pala. Aba! Diyos ko, parang awit. Ano bang nangyayari? Okay, huwag na po Natin patagalin, pabigyan po natin ng, alam niyo yung choreographer niya, babaeng babae. Eto, ayan, ayun yung choreographer nila, oh, naka-white. Napakaganda. Okay, wag na po natin patagalin pa. Bigyan po natin isang masigabong palakpakan ang KTL Dancers! DJ! Music! Gusto pag sumigaw mabaho. Amoy minuto. Agad po ay ibigay, ano, makipag-coordinate sa ating operator. Alright, so once again, ladies and gentlemen, on the stage, we have KTL Dancers! DJ! Gusto daw niya dire-diretso, pero tayo nagkakaroon po ng technical problem sa ating music. So, from the start na naman. <laughs> Okay, sige po ha. So, yung po ating sinasabi kanina, yung inyong mga piyesa ay ayusin, ha? Ano? Charis, ano gusto?
Easy, easy.
Okay, sa masigabong palakpakan once again for KTL Dancers. Okay, so ganun pa rin. May nangyayari pa rin sa kanilang cellphone. Ay, nako. Diyos ko, nagkakaluslos na po ako. <laughs> Ayan, so...
Ito ilan? 38! Akala ko lang ikaw ay grade 8. Kasi barangay 8. Ano bang hinahanap mo klase ng isang lalaki?
Wala na siguro. Wag na.
Wala na? Bakla, gusto mo?
Ayoko rin.
Mas ayaw ko sa'yo. <laughs> Ano naman, Jonalyn, ang gagawin mo? Ipapamalas sa
Kakanta. Kakanta.
Ka! Kanta ka! Kala ko manghuhula ka. Kamukha mo si Rudy Baldwin. Charis. <laughs> Ano kakantahin mo?
Ikaw ay ako.
Oy, pero alam mo, yung kinis ng mukha mo, talent na agad yan. Oo. Anong hinahaplas mo? Bulong mo sa akin. Feeling lotion? Feeling lotion? Ang sikreto mo?
Hindi.
Ano? Mena? Chichi? <laughs> Ano kakantahin mo?
Ikaw ay ako.
Ikaw ay ako? Kung importante na relasyon na rin. Okay, good luck, galingan mo ha. Mga kaibigan, palakpakan po natin Jonalyn De La Cruz to sing Ikaw ay Ako. Palakpakan po natin.
Saan siyang nagsasabi na ika'y kahit ng aking kaluluwa.
Raka, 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 DJ! Patugtugin mo na. Isang masigabong palakpakan po. Hello, Ma'am Divina. Saan po kayo dito sa Barangay Anoling?
Purok Panangatan.
Panangatan? Saan po ba ang Panangatan? Yung pagbaba ng
Andahan
Wow! Bukod po sa pagpapaganda ng kilay, ano pa po ang iyong pinagkakaabalahan? Charis, ano po yung kakantahin ni nanay ngayong gabi?
Guhit ng palad.
Guhit, gulong. Guhit ng palad. Okay.
Balikan, ako'y paghihintay. Ito ba ang guhit ng aking palad? Sa pag-ibig ako'y
Yan, kamusta naman ang pagpapabalakang kay Doktora Helen Salvador o kay Doktora Formaran? Ano po ang gagawin ni Yan Yan?
Sasayaw.
Parang akala ko makukulam. Okay, isa po muna malakas na palakpakan. Ladies and gentlemen, on the stage we have Yan Yan Paligar.
Nasa ulap ba ang iyong nakaraan? Mukhang malayo ang iyong pagdadala. Bagay ko lamang nalagay ang ngiti. Ito'y aking tungkulin.
Subok na. Adjust. Sorry, sorry. Ulit. <laughs> Oy, sorry, sorry. Ayan! Thank you. Ulit. Take two.
Hoy, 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 hoy. Hoy, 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 hoy.
Thank you.
Thank you.
Hoy, hoy, hoy! Good luck! Okay, dahil excited na ang ating mga barangay, huwag na po natin patagalin pa. Sabay-sabay po natin palakpakan! Corazon, ang unang aswang! Wow!
Ayan. Pabalik na po tayo, hindi na po natin tinapos yung ano, yung palabas. At kami po nagugutom na. <laughs> Konti na lang din naman, no? So nakakatuwa, may mga talented pala dito sa ating barangay, sa Barangay Anoling. Nakukulangan ako, dapat sumali pala ako eh. <laughs> Ayun, pero ang mahasaya, ang maganda ay may mga nagpa-participant naman. At yun, ang ano lang naman, ang goal naman ng barangay ay makapagpasaya, makapag-aliw sa kapiestahan dito sa Barangay Anoling. So tayo po muna ay umuwi at tayo ay kakain. Ayan, tayo po ay nakauwi na at tamang-tama at napakalakas na po ng ulan. Woo! Lamig! Ayan. Yung ulan po sa labas ay talagang humahampas. May kasamang malakas na hangin. Pero may nagbi-video ako pa rin sa oras na ito kahit alas 12 na ng ating gabi. So dito ko na po tatapusin ang vlog na to. Again, maraming maraming salamat po sa lahat na patuloy na sumusubaybay at nanonood, hindi lamang po sa aking channel kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.